Ngayon ang tanong ko, ano ba ito? Ang susunod na ba ay martial law?
Ito ang tanong ngayon ni dating presidential spokesperson at international law expert Attorney Harry Roque kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod ito na naging pahayag ng Pangulo nitong nagdaang mga araw na puwersahang kinuha ng China ang ilang bahagi ng pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay Roque, matagal na ang tensyon sa W P S ngunit ngayon lang niya narinig ang salitang annexed. Hinala tuloy ni Roque, may ibang layunin dito si P B B M.
Eh kapag sinabi mong annexation, abay parang sinasabi mo na na nagkakaroon ng panlulusob ang bansa sa Pilipinas. Ang China sa Pilipinas. Matagal nang inaangkin ng China yan. Nasa mapa nila yung mga inaangkin nila mga karagatan at saka mga isla. Pero bakit ngayon lang sinabi ni Presidente na nag-annex na sila ng teritoryo kung hindi siya nag-iisip ng isang legal na basihan para sa pagdedeklara ng martial law?
Sa ilalim ng saligang batas, maaari lamang anya na magdeklara ng martial law kung mayroong panglulusob na isang dayuhang bansa at paghimagsikan ng mga Pilipino. Martial law naman ang nakikita ni Roque na opsyon ng administrasyon upang manatili sa pwesto ng mas matagal na panahon. Samantala, sang-ayon naman ang geopolitical analyst at historian na si Professor Herman Laurel sa pananaw na ito ni Roque na gamitin ang issue sa W P S upang magdeklara ng martial law si P B B M. Ang pangamba ngayon ni Laurel ang tila pagiging tuta ng Pangulo ng mga Amerikano.
For one whole year now, wala po siyang isang salita na maaasahan po na totoo. Hindi natin alam kung anong nasa likod ng uh, ulo niya. Uh, pero malinaw na ang anino po doon ay anino ng Uncle Sam na gumagalaw.
Posible anya na malagay sa peligro ang bansa kung patuloy na uudyukin ng Amerika na magkaroon ng giyera sa pagitan ng Pilipinas at China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Walang yung nasa isip ng Estados Unidos, eh, expansion of the war to World War Three, ano, at uh, gipitin ang bansang Pilipinas sa kahirapan pong hinaharap po ng marami.
Sa halip naman ng isyu sa W P S ang pagtuunan ng pansin ng administrasyon, bakit di na lang anya tugunan ng gobyerno ang hinaing ng taong bayan batay na rin sa resulta ng mga nagdaang survey?
Talaga pong uh, walang uh, relevance po itong ginagawa ng pamahalaan natin na yan, uh, pupunta to talk about security with the Czech Republic, with Germany, and, and so on and so forth. Ang layo po talaga sa talagang uh, kailangan po ng bayan, which is economic development, uh, livelihood development, at pag-aangat po ng kabuhayan ng taong bayan, uh, pagbibigay ng uh, abot-kayang uh, mga pagkain, bigas in particular.
Sa huli, nagpapasalamat si Professor Laurel sa S M N I, kay Pastor Apollo C. Quiboloy at dating Pangulo Rodrigo Duterte na tumutulong na maliwanagan ang sambayanang Pilipino sa mga nangyayari ngayon sa pamahalaan.